Makinig ng mabuti, anak ko. Nakaupo ito dito, napakakomportable, nang walang pagmamadali. Maraming taon na akong nabuhay, at kahit na ang aking tinig ay hindi naririnig doon, dinadala nito ang bigat ng karanasan. Ang bawat salita na sasabihin ko sa iyo ay nasubok sa pagsasanay, sa akin at marami pang iba. Hayaan akong sabihin sa iyo ang isang bagay na mahalaga, kung minsan ang tao ay naghukay ng kanyang sariling pagkawasak. Hindi sa iyong mga kamay o sa mga saloobin, ngunit sa mga salitang pinakawalan mo. Ito ay mas mapanganib kaysa sa anumang praktikal na error, dahil ang isang error sa pagkilos na maaari mong ayusin. Nawalan ka ba ng pera? Gumagana at recovers. Nakipag-away ka ba sa isang tao? Humingi ng tawad at makipagkasundo. Ngunit kapag ang isang salita ay lumabas sa iyong bibig, ito ay may buhay na sarili nito. Ito ay nagiging isang bagay anuman sa iyo, na kumikilos sa mga landas sa buong mundo o pagsira sa kanila. Mayroong mga salitang tulad ng mga nakagagalit na sumpa. Binibigkas mo sila ng hindi iniisip at nagsisimula silang sumuso ng iyong lakas, magnakaw ng iyong pera, pagsuso ang iyong kaligayahan bilang isang hindi nakikita na bampira na nagpapakain sa iyong kalooban. Nakita ko itong nangyari ng maraming beses. Dumating ang mga tao upang magtanong sa akin ng payo, bakit ang lahat sa aking buhay ay bumagsak? Bakit, kahit na nagtatrabaho ng labis, walang maayos? Tumingin ako at nakita na ang tunay na kaaway ay hindi naiinggit sa kapitbahay o ang ekonomiya o ang masamang kapalaran. Siya mismo na nagsabot sa kanyang sariling mga salita. Siguro iniisip mo, ano ang ibig mong sabihin na nagnanakaw ng pera ang mga salita? Iyon ay tila pamahiin. Ngunit hindi ito alamat, anak ko, ito ay purong katotohanan. Palagi nating naririnig na ang wika ay may kapangyarihan sa buhay at kamatayan. At ito ay totoo, ang pinakadakilang pinsala na maaaring maging sanhi ng isang tao ay hindi nagmula sa kanyang mga kamay, ngunit mula sa bibig. Naaalala ko ang isang tao sa aming lungsod. Siya ay maunlad, tama ang lahat, umunlad ang negosyo, nagkakaisa ang pamilya, lahat ay iginagalang sa kanya. Ngunit mayroon siyang ugali, lagi niyang sinabi ng may disdain, "Ah, hindi ito tatagal, wala sa akin, ang lahat ay mawawala." At hulaan kung ano. Pagkalipas ng ilang taon, talagang napunta ang lahat. Nasira ang negosyo, nasira ang pamilya, nanatili siya sa pagdurusa. Walang mahika, ito ay lamang ang kanyang mga salita, araw-araw, na pinapabagsak ang kanyang sariling kapalaran. Mayroong mga ekspresyon na gumagana tulad ng isang masamang mata na inilulunsad namin tungkol sa iyong sarili. Naaakit nila ang kahirapan, kalungkutan at kahinaan.
Ang mas masahol pa ay ulitin natin ang mga ito nang hindi napagtanto ito, na para bang tayo ay sariling mga nagdurusa, isara ang mga pintuan gamit ang ating sariling mga kamay. Dapat kang sabik na malaman kung ano ang mga salitang ito, ngunit maghintay ng ilang sandali. May mga bagay na kailangang mahihigop ng puso, hindi lamang sa mga tainga. Kung nakalista ko lang sila, sasabihin mo, "Ah, hangal, alam ko na iyon." Hindi, anak. Kailangan mong maunawaan, pakiramdam sa balat, tingnan sa mga halimbawa, na ang bawat salita ay may presyo. Napansin mo ba kung paano ginugol ng ilang tao ang kanilang buhay na nagrereklamo, at ang lahat ay tila lumala para sa kanila? Habang ang iba, kahit na may mga problema, sabihin, ito ay gagana, magtapos tayo, at biglang nagsimulang mapabuti ang mga bagay. Bakit? Dahil ang mga salita ay buto. Ang ilan ay bumubuo ng buong ani, ang iba, mga damo lang. Nais kong bigyang pansin mo ang sasabihin ko ngayon dahil ipapakita ko kung anong mga salita ang nagnanakaw ng iyong pera, ang iyong kaligayahan at ang iyong enerhiya. At ang pinakamahalaga, tuturuan kita kung ano ang gagawin upang hindi sila makalabas sa iyong bibig. Ako ay isang matandang lalaki, wala na akong itago sa iyo. Hindi ako naghahanap ng katanyagan o kayamanan. Ngunit kung ang aking buhay, ang aking mga pagkakamali, at ang aking mga obserbasyon ay makakatulong sa iyo, kung gayon ito ay nagkakahalaga ng pamumuhay ng labis. Kaya makinig ng mabuti, pag-usapan natin ang tungkol sa mas malakas na mga salita kaysa sa anumang matabang mata, dahil ang masamang mata ay nagmula sa labas, ngunit ang mga salitang ito ay sinasabi mo sa iyong sarili. Pagiging iyong sariling kaaway. At iyon ang pinaka, kahila, hilakbot. Ngayon, anak, makinig ng mabuti. Nangako akong sabihin sa iyo kung ano ang mga salita na nakawin ang iyong pera, ang iyong swerte at ang iyong lakas. Magsimula na tayo. Ngunit binabalaan kita, maaaring magulat ka, sapagkat ang mga ito ay karaniwang mga salita na ginagamit nating lahat ng hindi iniisip at may panganib lamang. Nasanay na tayo sa kanila na hindi natin napagtanto kung paano sila nagtatrabaho laban sa amin. Ang unang salitang kaaway ay hindi ko kaya. Ilang beses ko itong narinig sa buhay. Hindi ko. Anak, alam mo ba kung ano ang hindi ko magagawa? Hindi ito isang pangungusap, ito ay isang posas. Ikaw mismo ay itali ang iyong sarili sa mga hindi nakikita na kadena. Nakilala ko ang isang matalinong batang lalaki na may ginto at isang maliwanag na ulo. Maaari akong magtayo ng isang negosyo, nagpalaki ng isang pamilya, ngunit sinabi ko, hindi ko kaya, wala akong pag-aaral. Hindi ko kaya, wala akong mga kontak. At sa huli, wala talaga itong nakuha dahil ang nagsabing hindi ko ay sumuko bago subukan. May kapitbahay sa akin, Avrum.
Isang tao na walang penny ngunit matigas ang ulo. Hindi ko sinabing hindi ko kaya. Sinabi niya, susubukan ko. At sinubukan niya, at nahulog, at nawala ang lahat, ngunit tumayo siya at inulit, susubukan ko ulit ito. Alam mo ba kung paano ito natapos? Sa pagtanda ay mayroong isang tindahan, isang bahay, apo sa paligid. Na ang matalinong batang lalaki na nabuhay na nagsasabing hindi ko kaya, patuloy na walang sinuman. Tandaan, hindi ko nakawin ang iyong lakas kahit bago ka magsimula. Ang pangalawang salitang kaaway ay wala ako. Ito ang pinaka mapanganib para sa iyong bulsa. Kapag sinabi mo, wala akong pera. Wala akong mga pagkakataon. Wala akong kalusugan, hindi lamang ito ang kapitbahay na naririnig niya, nakikinig din ang buhay. At tumugon siya, o hindi ba? Kaya panatilihin ito ng walang pagkakaroon. Nakilala ko ang isang tao sa Odessa na naging master ng pagrereklamo. Araw-araw, wala akong pera, hindi ako swerte, wala ako. Kahit na inalok nila siya ng labis na trabaho, tumanggi siya, bakit? Wala akong anuman. At sa huli, wala talaga ito. Isa pa, mahirap ng mahihirap, sinabi ng iba, ngayon mayroon akong kaunti, ngunit bukas ay magkakaroon ako ng higit pa. Ngayon ako ay may utang na loob, ngunit babayaran ako. At alam mo, lumabas siya sa butas, sapagkat sa halip na hindi ko, pinili niya ang mga salita ng pag-asa. Anak, kapag sinabi mong wala ako, ikaw ay may stamping na walang bisa sa iyong buhay. Mas mahusay na sabihin, wala pa ako, ngunit gagawin ko ito. Sasi pa rin isang mundo ng mga posibilidad. Ang pangatlong salitang kaaway ay, hindi ako magiging mapalad. Gaano pamilyar ang tunog na ito, hindi ba? Gustong gusto ng mga tao na tanggalin ang kanilang sarili ang kanilang swerte, kahit na bago nila sinubukan. Hindi ako magiging mapalad, hindi ako mananalo. Walang magandang mangyayari sa akin. Sasabihin ko sa iyo ang isang kwento. Noong bata pa siya, gusto niyang maglaro ng chess sa patas. Ang isang matandang Hudyo ay laging nakaupo sa mesa at sinabing, siguro hindi ako nanalo, ngunit susubukan ko. At madalas na nanalo. Isa pang nakaupo at nagsimula pa rin, hindi ako magiging swerte. At wala talaga ako, dahil kapag pinalabas mo ang swerte sa mga salita, umalis talaga ito. Sinabi nila, kung isasara mo ang pinto sa iyong sarili, walang anghel ang makakapasok. Ito ay sa swerte. Kung sasabihin mong hindi ako magiging maswerteng, isasara mo ang pintuan sa kanyang mukha. Mayroong iba pang mga mapanganib na salita, hindi ito para sa akin at malapit ka para sa mga pagkakataon. Lahat ay masama at walang mga kaibigan.
Palagi akong hindi nasisiyahan at nag-sign ng isang walang hanggang pangungusap para sa kanyang sarili. Ang salita ay tulad ng binhi, halaman ng isa sa lemon, maasim na pag-aani, magtanim ng isang granada, umani ng matamis. Sa pagsasalita ay pareho, kung ano ang iyong inihasik, mag-aani ito. Bakit ito gumagana? Ang mga salita ba ay may mahika sa kanilang sarili? Hindi, anak ko, ay mas simple at mas matalino kaysa doon. Kapag sinabi mong hindi ko kaya, tumigil ka sa pagsubok. Kapag sinabi mong wala ako, tumitigil ka sa paghahanap. Kapag sinabi mong hindi ako magiging swerte, titigil ka sa paniniwala. At nang walang pagsubok, nang walang paghahanap at walang pananampalataya, walang nagaganap sa buhay. Naiintindihan niya? Ang salita ay tulad ng isang susi na nag-uudyok sa iyong pag-ugali. Magsalita ng tama at sundin sa tamang direksyon. Magsalita ng hangal at natigil sa isang patay na pagtatapos. Isang payo, anak, ako ay isang matandang lalaki at marami akong nakita. Sasabihin ko sa iyo ang isang katotohanan, huwag maniwala kung sino ang nagsasabi na ang lahat ay ang gawain ng kapalaran. Maaaring isulat pa ng kapalaran ang script, ngunit ang mga salita ay iyong mga linya. Kung nagsasalita ka bilang isang bayani, mabuhay bilang isang bayani. Nagsasalita siya bilang isang biktima, nabubuhay bilang isang biktima. Gusto ng pera? Huwag kailanman sabihin na wala ako, sabihin hahanapin ko ito. Gusto ng lakas? Huwag kailanman sabihin na hindi ko kaya, sabihin susubukan ko. Gusto mo ng kaligayahan? Huwag kailanman sabihin na hindi ako magiging maswerteng, sabihin na ang kiswerte ay nasa aking pabor. Hayaan ang iyong mga salita na tunog tulad ng pag-asa, bilang bukas na mga pintuan, hindi bilang mga lock padlocks. At ngayon, anak, natapos na natin ang pag-uusap na ito. Napag-usapan ko ang mga salitang nagnanakaw ng pera, kaligayahan at lakas ng mga tao. Marahil, tulad ng narinig mo sa akin, naalala mo ang iyong sariling mga salita. Siguro nakuha mo itong paulit-ulit, hindi ko kaya, wala ako, hindi ako gagana. Alam mo ba kung alin ang pinakamasama? Hindi upang sabihin ang mga bagay na ito minsan. Ang pinakamasama ay ang pag-ulit sa kanila hanggang sa maging ugali. At ang ugali ay tulad ng isang truck ng tren, kung inilalagay mo ang kariton sa maling paraan, pupunta pa ito at higit pa, patungo sa kahirapan, kahinaan, kalungkutan. Ngunit anak, may mabuting balita, ang tao ay hindi isang bato. Isang bato, sa sandaling itinapon ang burol sa ibaba, hindi para sa higit pa. Ngunit maaari kang tumigil. Maaari kang tumingin sa paligid at sabihin, hindi, pupunta ako sa ibang paraan. At hindi ito nagsisimula sa pera, o swerte, o sa mga makapangyarihang kaibigan.
Nagsisimula ito sa isang salita. Paano baguhin ang kapalaran sa isang salita? Gusto ng lakas? Itigil ang pagsasabi ng hindi ko hindi, sabihin susubukan ko. Hindi ito mahika, anak. Ito ay ang pag-aayos ng isip sa kanan. Kapag sinabi mong isusubukan ko, magbukas ng posibilidad. At ang posibilidad ay kalahati ng paraan na lumakad. Gusto ng pera. Itigil ang pagsasabi ng wala ako, sabihin hahanapin ko ito. At magugulat ka kung paano nag-aalok ang buhay ng mga pagkakataon sa mga handang hanapin sila. Gusto mo ng kaligayahan at swerte. Itigil ang pagsasabi na hindi ako magiging maswerteng, sabihin swerte ay dumating sa akin. At alam mo ba kung ano ang pinakakamangha-manghang? Kapag naniniwala ka rito, nagsisimula kang makakita ng mga pagkakataon na dati nang ginugol. Ang lakas ng katahimikan. Ngunit panatilihin ang isa pang karunungan, minsan mas mahusay na ikulong kaysa makipag-usap ng labis. Mayroon itong isang lumang kasabihan, ang salita ay pilak, ang katahimikan ay ginto. Huwag itapon ang lahat na dumating sa iyong bibig. Isipin, ang salitang ito ba ay magtatayo o masisira ka ba? Tutulungan mo ba ang iyong pamilya, ang iyong hinaharap? Kung mayroon kang mga katanungan, mas mahusay na maging tahimik. Dahil ang isang masamang salita ay tulad ng isang posporo sa tuyong kagubatan, isang beses sinabi, walang paraan upang burahin. Ang mabuting salita ay tulad ng tubig, nakakapreskong, nakapagpapalakas. Isang kwento upang sumasalamin. Sasabihin ko sa iyo ang isang kaso bago ka matapos. Nakilala ko ang isang matandang tagabaril na nanirahan na may maliit, nagtrabaho ng madaling araw sa hapon, ngunit hindi pa niya naririnig ang tungkol sa kanya na wala ako. Palagi niyang sinabi, mayroon akong lahat ng ibinigay sa akin ng Diyos. Isang araw tinanong siya ng isang mayaman na negosyante, paano ka napakasaya kung wala kang kayamanan o posisyon? At sumagot ang tagabaril, at bakit ka mapait kung mayroon ka ng lahat? Naiintindihan mo ba, anak? Hindi ito ang mayroon tayo o tumigil sa pagkakaroon. Iyon ang sinasabi natin at kung paano tayo nabubuhay. Ang tagabaril na ito ay nabuhay ng maraming taon. Hindi siya kailanman mayaman, ngunit masaya siya, at iginagalang siya ng mga tao dahil ang kanyang mga salita ay malinis, mabuti at malakas. Ako ay isang matandang lalaki at bukas ay maaaring ang aking huling araw. Ngunit kung narinig mo at naintindihan mo ang sinabi ko ngayon, ito na ang aking regalo sa iyo. Tandaan, ang buhay ay hindi itinayo gamit ang mga brick, ngunit may mga salita. Binili ang mga brick, mga salita, pipiliin mo. Anak, kung nais mo ng lakas, huwag hayaang magnakaw ang iyong dila mula sa iyo. Kung nais mo ang kaligayahan, huwag payagan ang mga salitang self-pity.
Kung nais mo ng pera, huwag ulitin ang mga sumpa tulad ng tiwala ako. Pagmamay-ari mo ang iyong dila, sa lalong madaling panahon pagmamay-ari mo ang iyong patutunguhan. Kung ang sinabi ko ngayon ay sumasalamin sa iyo, panatilihin ang mga salitang ito. Sapagkat sila ang mana na ginamit ng ating mga lola at dakilang grandparents upang mabuhay, umunlad at maging masaya. Ito ay isang karunungan na hindi mawawala. At kung pinipiga ang buhay sa isang araw, alalahanin kung ano ang sinabi ng matandang ito, ang salita ay maaaring maging isang lason na aro o isang pagpapala. Pumili ng mabuti kung ano ang sasabihin. At naniniwala akong pipiliin mo ng tama.